Magandang umaga po mga kamanok. Bali, may napansin po tayo ngayon dito sa ating mga sisiw. At ito po, oh, yung ating Elgama Gray na two months old ay maga ang muka. So, ibig sabihin may sipon siya, tinamaan siya ng sipon. So, i-check po natin isa-isa mga kamanok yung muka nila kung may sipon. Ito. So, wala naman sipon. Tsaka yung butchi, hihipuin din natin kung parang may malagkit. Pero ito wala. So, itong itim, ah, wala din naman. So, itong bulik, ah, magandang kondisyon. Ah, itong bulik na isa din. So, magaganda naman yung kondisyon ng ating mga sisiw maliban dito mga kamanok, oh. Ayan, oh, maga yung mukha niya at may sipon siya sa ilong. So, napansin ko din yung isa. Ayan, oh. Ayan, yung gray natin na yan. Huli natin. Kasi magang-maga yung mukha niya. Ito yung kumuha agad ng pansin sa akin kanina eh. So, pag check kong ganyan kanina, nandito sila sa hapunan. Sabi ko parang iba yung baba niya, medyo maga. Tapos nung lumingon siya, gumanyan. Ayan, maga yung mukha at may sipon. So, kanina nung inisa-isa natin, nakita natin na yung isang Elgama Gray din na parehas ang dugo nito eh. Magkaiba laang ng ano, ng inahin. So, parehas sila tinamaan ng sipon. Kaya inisa-isa natin itong mga sisiw dito, yung mga kasama niya, at yung dalawa lang na Elgama Gray ang may sipon. Malamang ito ay nakuha nila sa init ng panahon. Tapos nung nakaraang araw biglang umulan, maaari talaga silang tamaan ng sipon. At ang gagawin natin is separate muna natin para gamutin. three to five days hanggang seven days. Pero pag hindi pa rin gumaling yung sipon nila, automatic yan, ano na sila, kal na sila.
So kahit ganito po konti yung mga inaalagaan ko manok dito, pag ganyang may sipon, kaya unang beses pa lang po magkasipon yan, dapat sa looban ng tatlong araw hanggang limang araw, maximum na yung seven days, dapat magaling na sila. Kapag hindi sila magaling, syempre matik yan, iaano po natin yan, ikakal. Dahil hindi po tayo nagki-keep ng mga sakiting manok. So dyan pa lang po malalaman natin kung matibay yung resistensya nila. Pero yung ibibigay naman natin gamot sa kanila ay talagang pang-ultimatum agad yun para gumaling agad sila. Pero kung doon sa gamot na yun ay hindi sila madadala, so pasensya na lang kahit sabihin natin maganda yung itsura, quality ang itsura, kaso nga lang kung hindi naman quality yung kalusugan nila ay hindi po pwede yun. So tapos eto pong mga nandito, syempre nakasalamuha na nila ito, maaaring tamaan din ito ng sipon, kaya bibigyan na agad po natin ng antibacterial, bibigyan po natin ng prevention para hindi na sila tamaan ng sipon. Bali, ang gagamitin po nating antibacterial sa kanila for prevention ay ito pong Amoxicillin Forte na powder. So ito sa ganitong tubig, ayan, wala pa pong isang litro ito. Ititimpla po natin lahat ito para concentrated po, para matapang po itong Amoxicillin. Na sa ganun, yung ating pong mga sisiw na iinom nito ay yung mga bakterya na namumuo sa katawan nila, lalong-lalo na yung sipon, ay ma-prevent po natin o hindi na sila magkasipon. So ito, kakanawin ko lang po dito, tapos ibibigay na po natin bago natin sila bigyan ng patuka. Bali, uubusin po natin mga kamanok itong isang Amoxicillin. Ah, lalagay natin lahat yan. Eh, di-dissolve lang po natin mabuti. So eto na po yung Amoxicillin natin at ibibigay na po natin mga kamanok for prevention. So yan na po mga kamanok. Bali, eto naman po ay mga walang sipon to. Chinek ko na isa-isa, tapos inamoy ko na din yung mga bunganga nila. Kapag ganyan po, Inaamoy ko po agad yung bunganga nila kung mabaho. Pag ibig sabihin, pag mabaho, may sipon na sila. So yun lang po, dalawa ang may sipon, yun ang tinamaan. Tapos kapag hindi nila naubos yan, ihahalo natin dun sa patuka nila. So ididiklag ko po muna yung dalawa, tapos bibigyan ng gamot para ano, mawala yung sipon nila. Sa akin naman po mga kamanok, normal lang po yung ganito, tamaan sila ng sipon. three to five days hanggang seven days dapat magaling na sila. Huwag lang po yung kapag tinamaan sila ng sipon, gagaling sila, uulit na naman, gano'n naman, paulit-ulit. So hindi po, po pwede yun dahil syempre yung kalusugan po nung ating mga sisiw yung priority natin. Kahit ano pa pong bloodline yan, kapag yan po ay sakitin, automatic call na po yan. Dahil syempre ang iniingatan din po natin yung mga buyers po natin, yung mga bumibili sa atin. Syempre dapat pag nagbenta tayo, yung walang issue o walang kapintasan yung ating mga binibentang manok para nang sa ganun umulit po yung ating mga buyer o yung mga bumibili sa atin.